Ey, ey, ey! Paldo, paldo tayo ngayon mga idol, mga idol, paldo.
Winner.
Yung ten K natin, naging memories na lang mga <laughs> idol. Kape muna tayo, kape, kape. Ayan. Ngayon, nga, dahil po tayo ay paldo, mamimigay tayo ano. Ayan. Mag-iiwan po tayo dito ng pera.
Wow.
Pang GCash ba? O pang load ba? Pang scatter nyo ba? one thousand mga lodi. Saan ko ilalapag tong kapeng ko to? Yan. Dito, lapag natin mga lodi. Paldo tayo eh, paldo eh. Share tayo ng ano, ating mga viewers. Yan o. Kayo nang bahala maghanap mga idol ah. Bibigay ako ng dalawa. Isa hanggang dalawang clue. Yan mga lodi oh. Ito yan ah. Yan mga lodi.
Oh my god.
Kung sino yung unang makakakita, syempre kanya na to. Ano, kung sino, sino unang makakaraan dito sa location ko. one thousand yun ang mga idol oh. Paldo tayo eh. Ay, scatter, scatter pa more. Ang ten K naging memories na lang. Alright. Ito, ito mga idol oh. Saan ka ba lalagay dito? Ito ba natin daw? Sabihan na natin mga idol. Yan, i-share nyo itong mga video na to, ang ating video na to, no? Para kung mayroon na pala sa atin dito, yan, dito lang sa sulok yun ng mga idol. Oh. Yan. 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 Unang clue mga idol. Pinaka-landmark ng ating ano, pera, ano. Unang clue, merong bike na nakapark na paalis na raw siya. Yan.
有人。
O, hanapin niyo yung bike na nakapark na <laughs> paalis na. Yan, idol. Pangalawa, o, di ba? Share nyo to para ma para makita nila. Kung sino yung makakita, kanya to, mga idol. one thousand. Madali lang to mga idol makita. Pangalawang clue natin mga idol, merong kalabaw. Yan, kalabaw na naliligo. O siya mga idol. Alangan na mga ako pa maghahanap, kayo na maghanap. Share nyo to para makaganti kayo sa ating mga kaibigan.